Ito, mga tao ng Kaiser, oh, nangingisda na lang dito sa tabing dagat. Sa may port pa.
Ito lang nakayanan namin, dyan sa Liloan, yung tropa dyan.
Yung bin, yung ginawa, yung budget gina, binili ng sima.
<laughs>
Tapos yung pain.
Pain nila. Pakita mo yung manok.
Ba yung nagpain ng dalawang daan, nakahuli ng isang kilo.
Kita.
<laughs> Oo nga, wala nga tayo pain. Ay, hingi tayo doon. Oh. Okay, kunin ko lang. Baka may ang ulam ba, hindi na magki-Crispy King. <laughs> Ah, tubo. Oh, isdang atay. Kaya peram daw bingwit.
Hindi masabi ko, sabi nga, may panyis yan eh.
Kunin namin bingwit, bingwit. Ano? Mabit lang. Mabit eh. Ah, kuha na natin. Ayan na.